So, ito na nga guys, pauwi na kami nito ng Cebu. Galing kami ng Tubigon, Bohol. So, tawid na kami ng papuntang Cebu. Ayan sila Ate Ningning, si Ate Len, ang aming mga kasama, si Kuya, tsaka si Chloe.
Ano yan, Inday?
So, andito kami ngayon sa mataas, sa taas ng barko. Ayan. Wala pa gaano tao na guys. Gamay ra may manakay.
Pagkain.
So, kami-kami ra jud ay. <laughs> Mga po to, oh. Na, napod ra ibutang ang mga truck ba. Diyan nakasakay yung sasakyan ni Ate Lynn. O, diba? Nadira yung Montero. Malapit na kami nito guys. Hindi ko iniisip na paandar na pala to guys. <laughs> Igno kay si Inday ba?
Konti lang laman.
Morning ginabuhat ni Inday day no? Oh. Nindot dahil po mo sakay kag barko ba pero pero di ba? Kataw-anay jud kay si Inday kay ignorante ba na. Hapon na bitaw oh.
May french fries pa kaya? Ah,
Malapit na kami nito sa ano guys, sa Cebu. Di ba? Pasawp ng adlaw ay na ito na guys. Oh, kita na. Yan yung bagong tulay ng Cebu. Tawid ng Lapu-Lapu yata yan. Hindi ako sigurado guys ha, kay di man ko taga Cebu ba. <laughs> Pero mao man jud nay sikat karon nga kuan ba kanang ano tawag nito ah, bridge, hindi ba? Ah, mura pud na siya San Ban. Muna na dunggo na ng barko guys, sa wave na lang guys. Bye bye. Sa diri na mapunta. Karon guys, naa na pud mi diri aron sa palitanan og buwad. Naa mi karon sa palengke sa Cebu. Ug asa mamalit ang mga bulad na mga maayo ba. Nay danggit, naay pusit. Munang dala namo gikan og Cebu. Namalit dira sila kuya. Kay masarap kasi yung tuyo nila dyan guys. Ngayon, pasakay na naman kami ng barko guys. Pauwi naman na kami ng Ormoc nito. Ayan. Ang aming sinakyan dyan ay yung Ferry sixteen. Ah, diba? Ito din yung sinakyan namin eh dati. Nung pumunta kami ng Cebu. Galing kaming Ormoc. Ngayon naman, papunta naman kami ng Ormoc. So, parang ito lang yung balikan namin, no? Isa lang yung sinakyan namin barko. Kaya guys, Yung una, natatakot ako sumakay. Pero kapag eto na pala malaki, so parang hindi ka na talaga matatakot. Parang feeling ko guys, nasa bahay <laughs> lang ako dyan guys, no? Ikot-ikot, pasyal-pasyal. So may nakilala nga pala ako dyan guys sa barko.
Biyaheng Cebu to Ormoc.
Hindi ko na siya nakuha na ng pababa na kami nito guys ng Ormoc.
Oh, medyo malapit na kami sa Ormoc.
And then ayan na. Baba na kami niyan. Hindi ko na nakuha na ng video yung pagbaba namin. At ito na nga, gabi na. So naghanap kami ng hotel na matutulugan. Bumiyahe pa kami niyan. Lagpas ng San Juanico Bridge yan. Hindi ba?
Hi, Ate Ningning.
Pahinga muna kami dyan. Bukas ulit kami biyahe.
Hello, May May.
Kasama ko na nga pala dito yung pamangkin ko na si Maymay.
Asa ka na ron, May?
And then, hindi ko alam kung happy siya dyan guys.
Asa ka madto, May? <laughs>
<laughs> Sabi niya first time niya raw yan guys.
Pangitay mo, tita. <laughs>
And then yan.
Basta mo bo. Yatay ba ni May? <laughs> Basta gamay.
Sakit, sakit sa bangs.
<laughs> Tayara ni Mamay ay. Daga may mo bo diha, May. <laughs> Uban meron ni May, May. Diba? Oo, biyahe na pod me. Nadara mi nagtuloy.
Chewy, chewy, chewy. Hindi ka patatamaan, hindi ka papalinis ha.
Mainit pa rin ulo ate. <laughs> Doon sa kena ni Ate Len, oh. Nga may bata nga riyan nga gisumpong ba?
May sumpong ang patata.
<laughs> Ipanglabay ng kapiderya. <laughs> Lainan ni Lloyd sumpong anay. Tanan man dyan manlag.
Pati cellphone, gipiling.
Bastag. Di ba? Sumpong jud kayo siya ay. Dito ka na sa likuran, may arong luwag-luwag ka dito, may.
Itiklop mo yung ano, yung upuan.
Ha?
Itiklop yung upuan para makapasok siya.
Ah, ah. Kuha tayo ng malunggay. Ito lang yung malunggay nila, guys. Nasa bakuran. Di ba? Abot na abot ang inday. <laughs> Ang malunggay.
Kahit pala, ang baba ni Inday eh.
<laughs> Kasintangkad ko lang.
Yung malalaki ang dahon kunin mo.
<laughs> Ah? Di ba? Kunti lang kasi pag marami, papait.
O, kunti, tama na yan.
Lalagyan lang natin ng malunggay. Bagong ano to na. Di ba?
Ah, dito mangita ta dito dito dapit ah. Dali nga rin. Naman, ayan, nanguha ng talbos sa bakuran. <laughs> And then, mayroong malunggay. Tapos, sahugan ng sardinas. Dahil kami ay hindi mayaman. Ito ang uulamin namin. <laughs>
Ano yan, vlog?
Ah, di ba? Okay na yan natin, Neng. Miracle Fruits. Salamat sa panonood, guys.